Magkakaroon tayo dito ng Sonia's Store. Sa akin. Good morning mga kabeshi. Every morning po kami naglalakad-lakad. Yan, at si Andres ay nagbabike. Marunong na siya magpedal. At iba naman ang ruta namin ngayon. Ang ruta namin ngayon ay pababa na.
Dito pa rin, mami.
Ah, dyan pa rin ba?
Yes, uh,
Ah, okay. At ang ruta namin ngayon ay dito sa pababa. Daddy, may katulad ng avocado natin, no? Parehas yung dahon. Wala pa rin bunga. Baka ibang variety talaga yun sa atin.
malalapad yung dahon, no?
Oh, pero maganda siya, oh, healthy.
Ganyan din yung sa... Ang alam ko yung malaki yun. Malaki ang bunga.
Malaki ang bunga, no? Baka yun yung two hundred per kilo.
<laughs>
Yan. Ito na ngayon ang bago namin favorite na spot.
Sa baba.
Pababa, mga kabeshi.
Tuloy na natin.
Si Andres ay marunong na magpedal. Na appreciate na niya kung papaano yung pagpapedal. Next time naman ay yung manibela. At daddy,
Umaga. Tuwing umaga, tatanungin ni Mami.
tuwing umaga po ay tinatanong ko kung walk, Andres, or bike.
Pag minsan walk, pag minsan, ngayon bike ang kanyang pinili.
Oh, ito yung malaking bahay mga kabeshi. Dito po yung maraming kami naglakad dito kahapon.
Abandonado na rin.
Sabi ko, oh, daddy, sayang naman ito. Ah, ang laki-laki po ng bahay. Oo.
Para siyang dating tinirhan, tapos umalis din. Siguro nag-abroad.
Umalis, nag, nag-abroad, no?
Hindi na naasikaso.
Mm-mm.
Abandonado.
Mm-mm. Pero maganda, pinaganda pa niya. At sabi ni daddy kung dito daw kami. Oh, kaganda ng aming tapat.
<laughs> Pwede kang mag-ano dyan, mag, mag-tent.
Siguro ito eh, mag-garden.
Oo.
Ito yung papata.
Yung puno, pakita mo yung puno. Pwede kang
Ang ganda ng puno po dito. Oh, pwede ka magduyan. Kaya ito ang bago namin <laughs> favorite na spot eh, sa gilid, no? Kakunti ang bahay. Saka masarap. Pero may mga tanim din, oh. Yung iba may mga konting sili. Ito yung maganda din. Yung iba namang bahay, daddy, binili pati yung likod. Ayan, oh.
na lupa.
Mm-mm.
Para may garden sila.
May garden. Ito pala yung tumataas ng ganito. Ano yung ating halaman doon?
Mami, yun ay nagiging puno.
Ah, puno pala ito.
May nakita ako niyan ay puno. Oo.
Oh. Yung sa atin ay malinggit. Ito may bakante pa rin dito ang lote. Actually, halos mapupuno na po. Yun lang talagang iba yung nag-abroad na.
Wow, in fairness naman sa sunshade ni Daddy.
Yeah, da, maraming nakaganon.
Marami naka-sunshade, han eh. Si Andres ay alam na niya yung ano ng pedal, yun na, purpose.
Purple.
Ang kailangan na lang niyang alamin ay yung manibela dahil yung manibela ay kinokontrol ko pa. Katul
Yung, yung pedal, akala niya patungan lang ng paa.
Oo. Yung pan umaandar.
Tapos naiinis siya kasi uma...
Oh, ganda nito, Daddy. Oh.
Pero ngayon, alam na niya.
Ganda ng landscape.
Pinedal niya na andar.
May truck. Ito yung gusto ni Andres, Daddy. May big truck.
Ayan.
Laki naman ng truck, oh. Nandito na lang.
Oh, mahirap ipaakyat.
Mamaya, mahirapan ako pagpaakyat na. Patayin si Bobby, oh.
Lakad na siya, ma'am.
Parang wala nang pan si Bobby, meron?
Meron.
Si Bobby lagi nagtatanggal ng pants. Sarap po maglakad-lakad mga kabeshi. Isa ito sa mga ginagawa namin every morning. At hanggat maaari kapag hindi naulan ng hapon ay pati na rin hapon. Sabi ko kay Daddy ay lagi namin ilakad ito mga bata. Para meron pa ring outdoor activities. May mga malawak pa rin talaga ang lupa ng ano, silang. Silang pa ba to? Tagaytay na, no? Layo na ang aming nalakad. Parang ito ay ano, mga creek na. Wow. Sarap. Tapos ay paikot na kami dito. Yes, big bolay, oh.
Ito na yung puro talaba. Tayo sa dulo.
Talahiban pa. Wala, hindi pa to dulo. Baka kalahati pa lang tayo. Kalahati lang po kami at yun lang kaya namin pa ni Daddy.
Dito ulit tayo sa main road.
Sige.
Dito, dito lang ulit.
Oo. Sige, sa main road naman. Kaya lang ang hirap sa main road ay.
Oo, wag na. Dito na lang para safe.
Oo. Mas gusto ko naglalakad sa gilid-gilid. Sabi ko nga kay Daddy, doon naman kami sa kabilang gilid. Kaya lang ay masyado ng malayo. Tulong na kami sa paakyat. Ito po ang aming favorite ngayon, itong view na to. Tinulungan na ako ni Daddy. Andres, you want to walk muna?
You want to walk?
Baka gusto na lang maglakad niyan.
Ha? Okay, walk.
Halika. Hold hand. Wow.
Hindi pa pwede si Bobby dito.
Hindi pa.
Baka biglang sumubsob.
Yep. Yun lang ang aming lakad. Pero everyday. Umaga at hapon.
Ano yan? Layo na yan.
Oo. Daddy, ito yung sinasabi kong meron po silang glass. Yan. Sa gate nila.
Oo, para matatanggal na yung ano.
Wow, where's the big truck? <laughs> Dami rin ditong puno na tinaniman. Pag nga naman pagtapat mo, maganda at no, may sarili kang extra kang lupa, no? At yung iba naman ay, syempre hindi pa po ito nabebenta. Ewan ko lang kung ibebenta to. Para parang hindi. Yung mga creekside ay hindi. Yes? Ah, gusto mag-swimming ngayon? Saka na. Diba, Daddy, saka na magsiswimming? Yes.
Oo.
Mga trabahador, mga kabeshi. Wow, may mulberry dito. Oh. Pagtapat mo, may sarili kang farm. Mini farm. May papaya, may peras, may kamoteng kahoy, may malunggay. Yes. Mini farm. Mm. May kalamansi. Mabilis kapag pababa, pero pag paakyat na. Hingal much na si Daddy.
Pagod Pagod na. Ito si Bobby. Pag nasa labas, ganito siya. Tahimik. Walang kagalaw-galaw.
<laughs>
Yung parang hikab ng hikab. Naiinip. Pero pagdating naman sa bahay, mami parang inaantok si Bobby. Pagdating naman sa bahay, ang kulit na.
Kabaliktaran, mga kabeshi.
Baliktad.
Kami ano-ano ni Daddy kay Bobby. Ho, ang kulit.
Pagdating sa bahay, biglang gising na gising naman pala.
Na energetic pala siya.
Oo.
Oh, sarap dito. Ah, oh, mahangin. Mayabong. Anong puno ito, Daddy? Ipil?
Parang ipil-ipil nga.
This one.
Ito yung bahay, Daddy, sabi ko. <laughs> Lagi kong tinitingnan-tingnan.
Hinayang na hinayang ka dyan.
Oo. Laki.
Mami, merong may-ari niyan, hindi lang naasikaso.
Meron na. Isa lang yun sa mga property niya, gano'n.
Yes, ganun.
<laughs> Grabe. Saka nanghinayang ako sa kanila umbrella. <laughs> Nasira na.
Oh, umbrella.
Doon sa gilid. Outdoor umbrella. Sayang ito mga kabeshi.
Ito, ito.
Oo.
Umbrella.
Outdoor umbrella. Kapag ka minsan talaga eh, kailangan mo ng mag-ibang bansa o doon ka natitira. Kaya naabandona na yung ibang bahay. Katulad po sa amin, yung mga kapitbahay namin ay wala din doon. At mga nasa ibang bansa din. Ay hindi na rin naaasikaso yung kanilang property. Lapit na ulit kami sa bahay. Sumakay na si Andres sa bike niya.
Nung alam niyang malapit na, mami, biglang, biglang, mami, sakay, bye!
Ah.
Alam niyang malapit na.
Kagabi mga kabeshi ay tinanggal na po ni Daddy itong swimming pool dito. At kanya munang kinip. Dahil, yan, nakakuha na po tayo ng contractor. At yun pa din po yung gumawa ng gate si Kuya Alan. At si Mama ay nagsisimula na sa kanyang pagre-repat ng mga halaman, mga kabeshi. Yan, gumagamit lang po kami ng mga recycled na mga lagayan. Pita, mga lumang tubigan ni Andres. Yan.
Nana Pita,
No, nandun sa loob. Ito lang yung lagayan lang. At tataniman ng nanay ng halaman.
Daddy, Daddy Ian, Daddy Pita.
Opo. At eto po mama ay papabubungan na ni Daddy. Thank you Lord. In preparation sa tag-ulan. Tapos mama ay sesementuhan. Tapos po ay lalagyan ng maliit na lababo para doon sa ating mini kitchen. At pag may nakaipon-ipon pa at may budget pa mama, ilalabas ko yung Kabeshi store ko dito. Tapos ay maglalagay din tayo ng mini tindahan katulad nung kinamonay. Yan. Mag, uh, magkakaroon ng Sonia's store. Hindi na Mona Pie, kundi Sonia. <laughs> Masaya si mama. Pangiti-ngiti. Habang <laughs> nagtatanim ay pangiti-ngiti.
Magkakaroon tayo dito ng Sonia's Store. Bobby, hani nga. Si Bobby sumisilip sa akin sa may pintuan. Ayun na. Ay, Daddy, lalabas na. Ay, tinitingnan pala ni Daddy. Inoobserbahan niya kung lalabas. So, yun. Thank you, Lord, mga kabeshi. Kaya malaking tulong po sa amin ang hindi nyo po pag-skip sa ads. Malaking tulong po sa aming pamilya. At salamat po sa inyo pong panonood sa amin. Uh, bagamat kami po ni Daddy ay may tig-isang YouTube channel, pero kami pong pamilya ay lubos na nagpapasalamat po sa inyo. Aming mga subscribers, supporters, silent viewers, yan, maraming maraming salamat po. God bless you po all more and more. At ngayon, Mama, ay inaantay lang po natin si Kuya Alan na ma-deliver yung ating mga materyales. At pag na-deliver na, atin na ang pasisimulan. Lilipat daw ni Mother yung mga halaman dito na lang daw ah. Pwede rin yan kapag mayroon na ako sabitan, hanging, pwede rin yan. Tapos Mama, dito po ay magkakaroon ng mini swimming pool si Andres, saka si Bobby. Dito po Mama. Bale, itong halaman na dito ay tatanggalin ni Daddy. Tapos ay sesementuhan ng kapantay nitong yan. At dito ilalagay yung swimming pool ni Andres.
One hour later.
Ayan mga kabeshi, katatapos lang po namin maglakad-lakad. Ah, kagabi po may umorder sa akin ah, via Tarashoot T V Facebook page. Sa Messenger po siya nag-message. Maraming maraming salamat po Ma'am Arlene and Richard, uh, Sir Richard Molinar. Yan, ito po ay bound to Alabang, Muntinlupa City.
Wow.
Papadala ko via Lalamove. Ang kanyang order po mga kabeshi ay Bath and Body Works. Yan, isang Verbena, isang Bridgerton. At etong Aveeno, sold na.
Salamat po.
Ayan.
Wow, isa lang yan.
Pero kapag may meron may gusto, ay ipapabak sa atin ng ating supplier. Pwedeng, uh, pwede daw yung etong Aveeno, may iba pang brand, Verbena, or kung may specific kayo, katulad ng uh, Cetaphil.
Di, kumbaga ano lang yan, try lang yan. Ah.
Try lang to, mga pasabay, ganyan. Pwede rin yun, i-message nyo lang po ako para i-request natin doon sa ating supplier na based sa U S.
Ayan po, hindi na namin iba-box. Dahil hindi rin ka, hindi rin kasya sa box.
Yes, at meron nga. Ah,
Si Mami pala meron ito, ayan, Bath and Body.
lalagyan ko na lang ng paper bag.
Oh, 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 oh!
Makulit po si Andres at nagpapatimpla sa akin ng dede. Yes, I love you.
Ala, ang gusto niya, I love.
<laughs> Mm.
Bakit may ballpen tong isa?
Palagay nga sa basket yung ballpen. Okay. Wait for mom. So yan mga kabeshi, ito na lang po ang aking paglalagyan. Itong paper bag.
Yan.
Tapos ay stapler ko na lang.
Yes. Ay, napicturan mo, mami. Nasend mo sa kanya, no?
Ah, ito ay nasend ko na. Kachat ko na si ma'am. Siya ay nasa trabaho ngayon. So, ang magre-receive ay yung kanyang husband. Salamat po ulit, Ma'am Arlene. Stapleran ko na lang. Laki ng lotion. Saka magandang brand ang Aveeno. Yan. Wow! Okay na, Daddy. Sealed na. Lagyan ko na lang ng details. So, yun mga kabeshi. Bale, yung Lalamove po ay on the way na. Tumawag na sa akin yung security. At i-collect na po itong order po ni Ma'am Arlene. Marami pong salamat ulit, Ma'am Arlene. Ayan na. Sige po, thank you. Salamat po ulit, Ma'am Arlene and Sir Richard.